Guys, mamamalengke tayo ngayon. Kasi walang cheese doon sa isa. Kailangan kong pumunta dito guys sa Eastwood. Doon sa Eastwood. Wala naman kasi doon eh. Kailangan kong pumunta rito. So, ayun. Puntahan natin ang Robinson Mall. Doon ako sa Robinson Mall. Lakarin ko lang to guys. Alam mo naman ang lola, sanay sa lakaran. Para yung kanyang mga tuhod ay lalong tumigas, no? <laughs> Ay, nako. Ayan. Ito tayo guys. Ano pala yung bagong kabalen? Marami na nga dito. Bago ah. Hmm. Ay. Andito na rin. Dati wala to rito. Ayun. Buy one. Maganda mga buy one take one. Lakad guys, lakad.
May P O R ako, may pang ako, may G Y ako, may H ako.
Baby, you don't know life's like. Ayun. Lakad lang tayo guys. Ito yung ito ko dumaan sa shortcut ng Robinson guys, no? Ay, open na pala to search. Ayun, malapit na mag-open to guys. Oh. Ito yung kasi walang mga cheese doon. Open na to guys. Ang laki-laki nito guys. Oh. Fitness pa. Fitness center. Ayun. Last year yata to eh. Open na doon guys kabila. Ayun. Ayan.
Yes, wala tayong cheese. Hindi naman ako pwedeng doon ako mamili kasi kahapon pa wala si Mister ng cheese at jam. Oh, kaya kailangan kong bumili dito. Eh wala, sarado pa yung isa eh. So, no option. Mm. Amoy na amoy yung baboy. Ewan ko ba kung bakit ako ayaw ko na nakakaamoy ng baboy. Alam mo yung piniprito. Alam mo yung oil. Parang ang, la- ang baho, ang lansa. Basta, ganun lang. I don't know why. Ito na yung Robinson, guys. Ayan. Hindi tayo namimili. Kasi doon wala akong mabilhan. Kailangan ko pumunta dito para sure talaga. To love somebody. Kaya ganun po din, guys. Dito kasi makakabili. Robinson is good. Ayan. I don't know how many minutes to guys, but ito talaga itong kuyain. Dito ako mag-uumpisa sa small area para hindi ako mahirapan. Ah, ganun lang ba? Ayan. Oh. Ano yun? Hello. Okay. Dahil so narito tayo. Ayun, sabi na muna ang lola. Supermarket.